Koy, oh, day one, aalis kami.
Hello! What's up mga ka-junker?
Ito yung ano, business ni Papa, oh. Yan, yan. Ito, inayos niya na, oh. Oh. Tapos may pupuntahan kami, kukuha kami ng ano,
Kukuha kami ng alingatong kasi ano, may U T I yung asawa ko.
alingatong.
Alingatong daw ma mainam na gamot.
Ah,
May, mahirap ngayon magpa-doktor kasi ano, baka mapagkamalang.
oo.
<laughs> Kaya pupunta kami doon, malayo. Let's go!
Jajamin kaming, jajamin kaming tatlo, let's go.
Let's go. Let's go.
Oh.
Let's go!
Doon sa dati naming tinitirahan, madami doon alingatong. Lalo na siguro ngayon na tagal nang di na malis na kasi, pinalis kasi kami doon, ginawang village. Tingnan natin yung tawag dito sa amin, bakilid, ang tawag dyan sa Tagalog. Parang bangin. Bangin, bangin. At mag-aayos na kami na, ng ano, pisunit ko, pisunit ko. Dadaanan na namin yung pisunit ko, tapos kuha na kami ng alingatong. Binibili din kasi yun eh, one hundred per kilo.
Dito na tayo. Tapos maglalakad pa tayo. Set up na natin yung pang-vlog natin. Syo, baili mo lang ito, Syo. Sige. Wara-wara da, sumago. Okay na.
Di na bagay ni di na bagay P S. Tigas ba na kayo
May sounds na, boy. May sounds na. May sounds na, di na nadadangog. <laughs> Puro na tayo.
Oo, parkour.
Mga isang tonelada bang langatong?
Mga dalawang daang kilo.
Mga ganito.
Akyat na tayo.
Kukuha na kami. Let's go!
Let's go. <laughs>
Yan, ibaba mo muna kayo ng vlogger.
Vlogger yan. First vlog namin to.
Kukuha kami ng mga tubig.
Wow, may lingatong.
Dadaan kami dito sa pinsan ko. Yan oh.
Alingatong.
Yan o.
Yan, pinsan ko yan.
Magandang pinsan namin yan.
Wow, akong piso ang tol. <laughs>
Dito da dati kami dito kami tinuli oh. Oh, diyan kami tinuli dati oh.
Yan ang, yan ang nagtuli oh. Yan oh. Yan oh.
Welcome to my vlog. Sabalyo, suno katro.
Sige na, paparkour.
Oh. Bawal, bawal na kasi dyan dumaan kasi dito na lang kami sa ibabaw ng bakod dadaan.
Oh, dadaan kami dito.
Paparkour.
Paparkour kami.
Parkour yan. Ayun yung antena namin doon oh. Oh, ayun oh.